For today's videos, andito ako ngayon sa may San Jose, kung saan nandito ako sa malawak na taniman na plantasyon ng okra. At nandito ngayon yung isang bata na ang pangalan ng pangalan mo?
Pangalan John F po. John F po.
Janets. Yan. Nagtatanggal siya ng mga damo para yung mga okra ay mataba. Yan ang taniman ng okra dito. Kaya ang mga tao dito sa San Jose talagang masisipag dahil ito yung pinagkakakitaan nila sa hanap buhay, yung pagtatanim ng okra. Ayan, kung makikita ninyo, ganyang kalawak ang lupain dito. Nasa ilang hektarya kayo itong lupain ito? Nasa siguro mga nasa fifty-eight hektar to. Yan, ganyan kalawak ang lupain ito. At doon sa bandang itaas na yun, may bahay doon. Yung may bahay doon. Yung ba yung bahay ninyo?
Ayun no.
Ah, ito.
Ayun.
Ah, ah, ito daw ang bahay nila, kabila. Ito ilang buwan bago mamunga itong okra?
Siguro mga anim pa to.
Anim?
Mm.
Pero eh, ang buhay niyan, gaano katagal ang buhay niyan?
Uh, siguro ako mga dalawa.
Dalawa?
Oo.
Hmm. Pero nag-aaral ka?
Hindi pa.
Hindi ka na nag-aaral?
Hindi pa.
E di ano yung hanap buhay mo sa araw-araw dito? Ito na lang.
Oo, ito.
Yung pagtulong sa inyong magulang. Ito at napakasipag pala niya. At syempre, nakita ko siyang masipag. Dahil dayo lang ako dito sa San Jose. Bibigyan ko siya syempre ng sticker. Ayan ang sticker. Ayan. Ayan. At bibigyan ko na rin siya ng kaunting tulong para naman ganahan siya sa pagtanggal ng damo dito sa okra. At shoutout nga pala dito sa buong taga San Jose, Oas Albay. Ah, talagang masasabi ko napakasipag ang tao dito at halos lahat ng pagtatanim ay ginagawa nila. Yan, bibigyan ko ng kaunting tulong. Ayun na yan. At bibigyan ko din siya ng sticker. Sa YouTube yan makikita mo ha. Yan, Cerdon Vlog T V. At yan, anong masasabi mo sa kunting tulong natin?
Maraming salamat po.
Maraming salamat daw. At shoutout sa lahat ng mga taga-San Jose dito at shoutout din dito sa mga kapatid mo at sa mga magulang mo, shoutout. At thank you, thank you for watching. Pagbutihin mo at may mararating ka niyan dahil masipag kayo mga taga San Jose.
Maraming salamat po.